Kumusta mahal na mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari itong i-pause. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat indicator ng organisasyon ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Visa Incorporated, ticker A. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon simula noong Hulyo tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Visa Incorporated na bibilang sa subkategory. Payments, apatnapu't walo organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aaralan ay ang mga sumusunod, zero punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay zero punto lima puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng merkado sa pangkalahatan, maaari nating tandaan na ang average na rating para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto pito puntos. Laban sa zero punto lima point rating Visa Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Visa Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Visa Incorporated nagpakita ng dynamics na tatlumpu't walo punto apat porsyento. tatlumpu't isa punto apat porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng isang korporasyon Visa Incorporated ay umaabot sa anim na daan at walumpu't isa punto isa tatlo bilyong dolyar, na may capitalization ng subkategory na isang libo pitong daan at dalawamput walo bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars tatlumpu't dalawa punto pito lima bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang daan at pitumpu't siyam bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Visa Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay tatlumpu't siyam punto apat zero pito percent. Ang book capitalization ay labingwalong punto tatlo tatlo pito percent. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya sa ilalim ng pagsusuri ay umaabot sa labingwalong punto zero isa dalawa bilyong dolyar. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa limampu't lima porsyento ng kapital ng kumpanya. Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, passable, zero puntos. Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay tatlumpu't apat punto pito.
Ang average para sa subkategory ay tatlumpu punto dalawa. Pagsusuri ng market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero points. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labinsyam libo anim na daan at apatnapu milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars dalawampu't apat libo pitong daan at pitumpu't isa milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay labingwalong punto isa. Ang average para sa subkategory ay anim punto anim. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlumpu't pito libo anim na daan at dalawampu milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay tinatayang U S dollars apatnapu't lima punto apat isa bilyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay limampu't dalawa punto dalawa porsyento, na may average na dalawampu't isa punto walo porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay pito punto pito zero pito porsyento. Ito ay apat na daan at labing isa porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay dalawampu't isa libo limang daan at limampu't pito libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong apat na libo dalawang daan at labing-anim na thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero points. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay anim na daan at dalawampu't isa punto anim libong dolyar. Average ng subkategory, U S dollars isang daan at tatlumpu't siyam libo limang daan. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo isang daan at siyamnapu't isa libong dolyar. Subkategory, anim na daan at apatnapu't isa thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa isa punto anim porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto pito porsyento.
Tagapagpahiwatig R labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't pito porsyento para sa kumpanya Visa Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay apatnapu't walo porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlong daan at limampu't isa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlong daan at siyamnapu't dalawa. Tignan natin ang talahanayan ng order, magagamit ito sa lahat, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa kasalukuyang panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya Visa Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag buksan ang deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.